Umaga ng Lunes. Magandang umaga po ng Lunes sa inyo. Ayan, may puso tayo ng puso ng latundan. Kinuha natin sa bundok kahapon. Ngayon po yan ay gagayatin natin at gagatan. Ayan. Yan po muna yan. At tayo ay magagayat ng puso ng saging. Nasaan ang aking bangko? Ito bangko. <clears throat> Tayo. Ito tayo. Pa hindi masyadong kita. Pa tayong paglagyan. Nasaan ba yung aking lagayan dati dito? Ito. Yan o. Yan. Hindi kita. Hindi kita. Yan. Yan. Para kita ninyo. Ito po ay sa latundan. Puso ng latundan. Gagatan ko. <clears throat> Sabi nila mapait daw ito, hindi ito mapait. Masarap ito, mas masarap ito sa saba. Masarap ito sa saba. Kita po ninyo. Kita nyo yan. Yan o. Pag namatay po yan, sigurado yan ay lubat na. Ito po, pag kayo magagayat nito, tapos ay ano ay, yung pipigain po ninyo sa asin. Lalagyan nyo ng asin, tapos pipigain, lalamasin nyo sa asin para mawala yung pait. Para mawala yung pait. Ang lahok po nito ay baboy. Bumili ako 50 pesos na baboy. Masarap ito, mas masarap sa ano, sa puno saba. Sa puso ng saba, mas masarap. Mamatay na kagad siya. Ayan po. Ang laki ng pagkakaiba niyan eh. Sa latundan at saka sa saba. Mas malaki dito yung saba eh. Ayan po. Ayan. Gugulayin po natin yan. May na po, 3% na po. Sarap pong salamat.